Magandang hapon mga ka-farmers! Ito na naman po ang inyong lingkod, anak ng magsasaka. Ang gagawin po namin ngayong hapon ay magtatanim na po ng talong. Ayan po yung ginagawa dahil sa sobrang init, yan po, ginagawa na lang po ng paraan, inaasadan po ni tatay. Ang tawag po sa pag-aasad na yon ay yung meron po siyang hawak na kahoy, tas binubutasan niya po yung lupa. At yung ginagawa naman po na magtatanim ay doon po inilalagay po sa loob yung kanyang ugat para po dire-diretso po yung ugat sa loob ng lupa, hindi po katulad ng itutusok na lang kasi nga po kung sakali man na may tubig, ganun na lang po sana ay gagawin para malambot po yung lupa. Ang kaso nga po yan, nakikita nyo naman po, sobrang init talaga. Ayan po mga ka-farmers, nagbibideo lang po ako ng pakonti-konti para meron naman akong mai-upload sa YouTube. Kasi nga po matagal na rin po akong di nakakapag-upload sa YouTube. Kasi po ay sobrang busy po talaga. Hindi ko po siya naasikaso lately. Kaya ayan po mga ka-farmers, ngayon ko lang po mai-upload to. Ngayon ko lang rin po nai-edit ang aking mga video. Ayan po, naglalakad na ako para ibaba itong camera. Ayan mga ka-farmers, kitang-kita nyo po na sobrang init po talaga ng panahon ng mga araw na yan at oras na yan. Kaya po hapon po kami nagtanim dahil po iba po kasi yung init ng umaga at hapon. Kapag nagtanim po kasi kami ng umaga, maghapon po yung mainit. So, ang mangyayari po sa talong ay manunuyo, malalanta, ibig ko sabihin. Yung makukulot ng lalo yung kanyang dahon. Ganyan po yung ginagawa. Yan. Yan po, panoorin nyo. Ilalagay sa butas at yan. Ibabaon-baon ng mabuti para hindi siya mataob. Ang gawa po ni tatay dyan ay pinunla lang po niya yung talong. Ayan po. Ganyan po yung ginagawa namin dito. At yun po si tatay ay nag-aasad po. Ganyan po yun. Yan. May hawak siyang kahoy at binubutasan niya yung lupa. Binibiro ko po dyan that time yung si Aling Meli. Dahil sabi ko sa kanya, makikita ka kako ng maraming tao sa YouTube. Kaya ayan, kumaway ka, ngumiti ka. Sabi ko sa kanya, ang kaso nahihiya naman. Kaya ayan, siya po yung naglalakad na yan. Na parang ano ko na rin siya, parang lola ko na din. Ganon, lagi ko siyang nabibiro, ganyan.
Ayan po si nanay. Tinutukan ko talaga siya ng camera para makita nyo po kung paano yung pagtatanim ng talong ng walang katubig-tubig. Ayan, nagpapakyut pa ako. Ngiti-ngiti lang. Ganyan po talaga ako sa lahat ng video ko. Ano, mapapansin nyo talaga na lagi akong gumaganon. Eh, ganun talaga. Sabi ko nga sa inyo, pag hindi nyo nilibang ang sarili ninyo, talagang maboboring kayo. Kaya kailangan maglibang-libang din kayo kahit na sobrang init ng panahon. Sa katulad kong anak ng magsasaka talaga, kailangan ng pagtsatsaga po talaga mga ka-farmers. Hindi lang sa ibang bagay, kundi din kailangan din nating tumulong sa mga magulang natin. Kaya ayan, yung pamamaraan ng pagtulong sa kanila ay kahit napakaliit na bagay ay malaking bagay na rin po para sa kanila ang matulungan natin sila sa kanilang ginagawa sa bukid. Kung tutuusin po talaga mga ka-farmers ay mahirap po talaga ang buhay ng isang magsasaka. Pero dahil ang magsasaka po talaga ay sobrang tiyaga sa init, hindi niya iisipin na napapagod siya, kundi magkaroon siya ng hanap buhay, hindi po katulad ng iba na kapag nagtrabaho ka, andyan agad yung pera. Ito po kasi talagang buwan at gastos, puhunan, mga ganyan po talaga. Bago ka kumita, kailangan mo muna ng puhunan. At kung sakali man natatama ka sa presyo, ayun po ay tsambang-tsamba naman po pagka ganon. Kaso nga lang po, nung mga nakaraang taon, nung nagtanim po si tatay, medyo lugi naman po. Hindi pa po ako nag-a-upload noon. Ang tanim naman po namin noon ay yung okra. Okra po yung tanim namin noon mga ka-farmers, and yun po, medyo nabawi naman yung nagastos. And dahil din dyan, nakapagtapos din ako ng pag-aaral ko. At yun, sobrang proud ako sa mga magulang ko na nagtataguyod ng aming pamilya. Ako mga ka-farmers, kaya po ako nagbobota kasi ayoko naman mapulpugan ng langgam yung aking paa. Eh, masakit po yun, tsaka makate. Kaya lagi akong nagbobota kasi ang daming kanit po talaga sa lupa na yan kahit saan. Sa mga bukid po talaga namin, kapag konting ano lang, meron ng mga langgam, ganyan, ang daming kumakagat. Kaya lagi akong nakabota. Yun pa mga ka-farmers, tuloy-tuloy lang po ang panonood.
Hi, madlang people, mabuhay! Mabuhay ang manananing! Inaasad lang po namin ang aming talong na putla. Hindi nabili dahil walang tubig.
Saan mamamatay? Hindi naman namamatay.
Putla dito sa amin, ang putlang talong.
Tay, ngiti ka dyan.